Hello. Good afternoon po sa lahat. Hello, hello. Katatapos ko lang magdilig dito ng aking mga pananim. At andito ako ngayon sa may gabihan. At bisitahin natin to. Yung mga ano, hinarvest kong gabi, kinuha ko lang yung dahon. Ayan. So, ay dito at natumba yung aking saging. Ayan. Tumba yung saging ko. Pambihira. Ayan. Natumba. At hindi pa siya gaanong ano, natumba na. Bali, nilagyan ko pa siya ng ano, kahoy, oh. Pero wala eh. Ano talaga. So, dito lang muna siya. Pagugulangin natin. Ayan. Matindi na naman dito ang damo, oh. Ayan. Puntahan natin, dito tayo daan kasi wala nang tubig. Eh. Yan, wala nang tubig. So, hindi ako nagbota. Hindi ako nakabota. Tingnan niyo po, ang daming kangkong. Dami ditong kangkong, oh. Yan. Ito'y tanim ko po ito, ha. Yan. Mga tanim kong kangkong dito. Lumawak, lumapad na, oh. Yan. Kaso hindi ako nakabota. Yan. Kailangan dito ay ano, bota, magbobota, pero diretso lang ako. Kasi makapal yung ano, itong balagon. Yan. Yan. Itong balagon na to. Yan. Kumakapit dito sa aking mga kangkong at ano, gabi. So, ayan. Kailan lang ito nilinis. Pero ito na naman. Ayan. So, mayaman ako dito sa kangkong. Yan siya. Itong gabi na to ay pag nag-harvest ako ay dito ko na. Ayan.
Tumubo na yung ano, oh, natagpas ko. Yan. <laughs> Malabo kasi ang mata ko pag wala akong salamin. Kaya ito, dala-dala ko talaga yung salamin ko. Kasi malabo. So, nabali yung isang saging, sayang naman. Katulad nito. Oh, maaga itong nabali. Pero, naandyan yung kanyang bunga. Yan, bunga. Yan. So, ano yan? Latundan. Yan. At dito naman, yung nanguha ako ng gabi. Kinuha ko yung mga dahon niya. Dahon lang naman kasi kailangan dyan eh. Yan. At hinarvest ko na din para yung bagong sibol siya. Yan, bagong sibol na siya. Yan. Pag sa sunod, pag umorder ulit, ito, tatagpasin ko na rin yan. Tagpasin ko yan, yung mga luma. Ayan. Yung mga latundan. Latundan. Malapit na. Tanim ka talaga. Nagtatanim pa ako ng papaya para marami akong papaya dito kasi, ayun, tsaka malunggay. Yung malunggay ko, tagpasin ko pala to. Kasi pag tumaas, wala na. Yun na. Wala namang bunga. So, magtatagpas ako mamaya nito. Yan. Balik tayo dito. Ano na ako, nakadilig. Nagdilig na ako. Ang bilis matuyo, di ba? At ito, oh. Talagang kung walang ano yan, wala na. Putol na yan. Kung walang kahoy. Ang laking buwig, ilang kilo kaya yan? Siguro mga 15 kilos yan. Or higit pa. Siguro higit pa yan sa mga 20 siguro, 20 kilos. Sobrang laki. So, yan lang. Ay, kawawa talaga ang pananim ngayon kung hindi mo didiligan. Kaya malaki ang bayad ko sa tubig. Yan. Yung mga, ano, mga malunggay na tinagpas ko. Yung mga malunggay ko, <laughs> ubos ng dahon. Ubos na. Ayan. Kalbo titoy na. Ibenta naman natin. Ito, oh. Tatanim tayo dito ng malunggay. Yan. Para. Yan.
Ayan. Kasi na ano siya, natutumba siya eh. Ayan. Kailangan anuhan ko dito. <clears throat> Ayan. Para marami tayong <clears throat> tanim na malunggay. So, ayan dito. Ang aking gabi. <clears throat> Namamaos na eh. Kasi, ayan. Ito'y gabi yan. Mga gabi. Tsaka papaya. Ang iba na itanim ko na. Ito gabi to. Gabi yan. Yan. Tutubo naman yan. Ito siya. Yan yung gabi. Yan, ito yung ating munting garden na napaglilibangan ko. Diba? Maraming pananim sa gulay at malaking tulong. At may income po siya. May income. Yung naipon ko dyan na income ng garden ay nasa 7K na. 7K. Yan. Kasi kung hindi mo siya i-harvest at ibibenta, wala siyang income. At pamimigay mo lang sa mga kapitbahay. Hihingian lang, masasanay lang sila humingi. Yan. So, dapat magtanim din sila, magsipag para meron silang sarili nila. Huwag naman yung may tanim, ay sige ka na lang hingi ng hingi. Paano naman yun? Katulad nito, may gastos ako sa tubig. Yan, ang gastos ko tubig. Magkano ang tubig ko dito per month na binabayaran? Malaki. Malaki ang bayad ko sa aking tubig. So, yan. Kahit papaano, may gastos ito dito. Tsaka, nagtatanim talaga ako. Yan, ang gabi ko, tinanim ko talaga yan dyan. So, at least, kahit papaano, may kita na siya. Pero kailangan may dinideliveran tayo na ano, at saka kailangan mong i-harvest. Ayan, sa pag-harvest, <laughs> matagal din. Oo, kailangan piliin mo yung mga ano, mga tubo na bagong dahon kasi yun ang ginugulay. Ayan. Punta tayo dito. Kailangan ang i-harvest mo to.
Ito. Kailangan ganito ang i-harvest mo. Kailangan yung mga bagong tubo. Yan. Yung bagong tubo, ito, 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 yan. At ang mga bagong tubo na malalapad. Hindi pwede itong mga maliliit. Ayan. Ayan. So, yan. Kailangan pili lang din. Kaya pagsunod na i-harvest ko ito para deliver dyan sa palengke, eh, puputulin ko na siya lahat. Yan, puputulin. Para ano, magsibol ulit siya. Parang ganito, oh. Yan, pinutol ko na siya. Tapos, sisibol siya ulit. Nagsibol na siya. Ayan na siya. Oh, nagsibol na. Mga bago na po yan. Mga bago na siyang sibol. Mula doon hanggang dito, bagong sibol na. Yan. So, kailangan may sipag ka din talaga para may income. So, yan, may income na yung garden ko. Nakaipon na ako ng higit sa 7, mag-8K na siya. So, at least, oh, diba? Kasi kung ang ating channel lang asahan natin, wala tayo. Iilang buwan bago tayo makasweldo. Oh, magagastos ka pa sa mga pamember, magsusupport ka pa, oh, diba? Pero ito, hindi na. Mag-harvest ka na lang. Maitatanim mo dyan, oh, diba? So, salamat po sa inyong support. Thank you. At mega love shoutout sa inyong lahat. Binabahagi ko lang po sa inyo ang merong tanim na pwede nating mapagkakitaan. Ayan, kaysa sa wala tayong ginagawa, oh, mag-garden po tayo para safe din yung kinakain natin. Kasi ito, wala itong fertilize, ay, wala siyang ano, insecticide na yung ano na i-spray mo, wala. Organic po lahat to. Yan, salamat po sa inyo at bye-bye. This is Lory's Garden. Thank you so much. Bye.